Paano ibalik sa taas ng dashboard ang video button? So, tanong yan ni Lods Raijin dito sa isang tutorial natin. So, ang tinutukoy niya po dito ay yung video button doon sa navigation uh, bar. Navigation bar po ang tawag dyan. So, ang gusto ni Lods ay ibalik, baka na, na remove niya. Gusto niya pong ilagay doon yung uh, button ng video para po pag clinick niya yon, automatic po doon na mapupunta siya doon sa mga video sa Facebook niya. So ganito po Lods ang gawin mo para po mailagay mo yan dyan or maibalik mo po. I-open mo lang ang iyong Facebook account. Ayan. So kung mapapansin mo Lods, wala pang uh, video button dito sa navigation ko. So ilalagay natin yan dyan. So pag andito na po kayo, pumunta lang kayo dito sa tatlong slash. Ayan. And then scroll up mo po. Dito sa baba, hanapin mo itong setting and privacy. And then hanapin mo naman po itong setting. Dito po sa setting, i-scroll up mo lang po. Dito po sa preferences, hanapin mo itong navigation bar. Ayan. Click mo yan. And then dito sa navigation bar, punta naman tayo dito sa customize the bar. Click natin yan. So dito po sa customize the bar, makikita po natin dito yung mga shortcut bar. Ayan, na pwede po nating uh, gamitin para po mailagay doon sa navigation bar ng Facebook natin. So ang gusto ni Lods ay yung video. So dito po mga Lodis, yung pong shortcut na yan, kung ano po yung nakapin dyan, ayan, yan po yung mga nasa navigation bar nyo. Ngayon po, pwede po kayong mag-add dyan ng hanggang tatlong button. So pag nakatatlo na po yan, hindi na po kayo makaka-add dyan. Kailangan nyo pong mag-remove ng isa para po magkaroon ng space para po mai-add yung gusto nyo po. Hanggang tatlo lang pong button yan, okay? So dito po, isa, isa pa lang po yung uh, nakapin sa akin. So pwede pa akong mag-add ng dalawa. So dito Lods, uh, yung video yung gusto mong ipin or ilagay sa navigation bar mo, hanapin mo siya dito sa available shortcut or minsan dito scroll up nyo na lang dito. Minsan nasa hidden shortcut yan. So andito siya sa akin sa available shortcut, ayan, video. No, i-click mo lang po yung auto na yan and then ilagay mo po siya dito sa, ayan, pin. Ayan, i-click mo yan. And then pag nakapin na po siya dyan Lods, ando na po siya sa navigation bar nyo. Ngayon, babalikan po natin siya doon. Balikan lang natin. So, ayan na po Lods. So, ganun lang po Lods ang gawin mo.